Testing lang ng mic. May gender reveal daw ang mga are. Yan, ang ginagawa. Ano ang iyong masasabi? Gender, ikaw.
Hindi po pwede. Wag na ano.
Huhulihin ko. Hindi alam ang gender, yun ang tatanungin ko. Ikaw. Ano?
Boy.
Boy? Boy ang iyong gusto? Ikaw, Ate Celine.
Boy.
Ha?
Boy.
Boy daw din. Lahat yata ay boy. Tutoy. Ang ating gender reveal. I have a question for you. I have a question for you. Where are you? What do you want? Tita's baby. Girl or boy?
Boy.
You want boy also? Good job. Tatlong boy daw po ang mga kaibigan. Ang ating in, ano, puro boy yata. Dapat boy na lang ilagay mo dyan. Kasi lahat boy ang gusto. Kawawa naman ang aking baby. Ang aking baby girl. Ito pa po, may isa pa po tayong tatanungin mga kaibigan. Is a girl or a boy?
So sorry because I already know the answer.
Nako. Ito, alam din.
I already know the answer.
So, meron po tayong tatlong boy! Wala pa tayong mga girl dyan. Sinong uh, mga girl? Botan, ang mga botante dyan na girl. Labas kayo dyan! Kaingat. So, yan po, ano. Nakakaisang oras na po kami nagde-design. Yan pa lang ang nagagawa. Isang oras, yan pa lang wall. Wall pa lang ang nagagawa. Puro, ano, puro petics. Ito kung sa, ito po sa kung sa empleyado ay ito'y paikot-ikot laang na walang ginagawa. Yung tipong,
Kunwari, madami na
kunwari madami na itulong. Busy-busy. Busy-busy po siya sa pag-ikot. Yan, yan. Yung isa namang ngayon ay busy-busy pero wala lang nangyayari sa ginagawa. Kumbaga,
Work hard, no result.
walang result, walang result. Isang oras na ho ang ginagawa ngayon, ha? Sa gender reveal. Lalabas na ang baby! Lalabas na ang baby, hindi pa nai-reveal.
Very, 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 very fine. Struggling, struggling. Iyon, iyon. Hindi maito. <laughs> Uh, ang walang, ang walang kamatayang lobong ayaw dumikit ay tunay na kainaman lobo aring pagkakahirap padikitin, ha? Tunay na tatlong oras na kami din, eh, hindi pa din nadikit. Ito, ito, aking baby girl. Anong sab, ano? It's a girl? Girl ang hula mo? Ba, may, may girl na.
May girl na kami.
Celine, Celine, Celine. One more time. It's a boy. Oy, Ate Sam Sam, good morning. What's your guess? Get your medal. <laughs>
May bago po tayong tatanungin. Ano po ang inyong boto?
Bading, bading, bading. <laughs>
Ito po, kaka kakaiba ang kanyang boto, bading.
Oh! Bading, bading, bading.
Ay, meron po tayong isang bading, isang babae.
Girl or boy lang?
Ate, girl ka. Pa-girl ka, pa-girl o girl ang boto mo?
Girl.
Oh, at puro boys na ang mga karamihan, mga boys.
Boy, boy, boy.
Walang palitan. It's, is that your final answer?
Boy.
Biglang lumihis mga kaibigan. Kung ano. Mamaya natin bibilangin kung ilan na. Ano daw ang inyong boto?
Picturein mo, picturein mo. It's a boy.
Ay,
It's a boy. Okay, it's a boy.
yeah! Ano masasabi mo? Ayaw pa magsabi. May binyag bukas. So may bago tayo pong pabobotohin. Yan na. So Eric, anong iya? Boy, it's a boy or it's a girl?
I would vote for a boy para ikaw merong tatawag natin na immortality. Immortality is your name. It's Mitra.
May paliwanag. May paliwanag pa eh.
Lagi tayo may paliwanag, of course.
Uh, anong iyong boto, mga kaibigan? May boboto ka, bro?
Boy then boy.
Ah, madami na tayong boy eh. Ay, ikaw, girl. Ah, boy ka din. Boy. Mga kaibigan, i-reveal na natin kung anong tunay na ano. At ako'y excited na excited na. Sino ka nag-isip nito? Ah, may gayon, ano? Okay. Gender reveal, mga kaibigan. Baka ito'y green. One, two, ibilang. Ay, hatawin ko lang. Wa, ay, baka ito nga niya.
<laughs> Ano ba yan?
Oh, i-video mo nanonood. Maganda.
Hindi. Sit down.
Ano daw una?
Sit down.
Game, game. One, two. Bye-bye! Bye-bye again! Okay ko. Lagutok na. Ha? Babae nila. Ako nalilito. Nakukuha sa lakay. Mag-aalaga na naman tayo ng bata. Ba't ako? Ba't ako lang?
Raffle time!
Ayan! Yung kamay ko na nga.
Okay, ang mananalo ay mananalo ng wow! Pulbo ito. Mahirap lang basahin.
Wala na, bata, bata.
Enchantur. At meron pang Dove. Ah, mukhang pangdugyot ito ah. At meron pang Nutella! Nutella! Ano, tita?
Wala dito, huwag na isama sa raffle.
At meron pang one hundred, one thousand S M gift check. Okay. Ang gagawin ay bubunot lang sa nine na humula ng girl. Puro kasi kayo boy eh. Ang unang malalagas.
Unang mama.
Ang unang malas.
Unang nalagas, pasensya na ho sa inyo, kapatid, kaibigan at Tita Minda.
Ang unang bunot natin!
Okay, ang pangalawa, pasensya na sa minamahal naming si Kuya Ramil.
Wala.
Ah!
Hindi pa nagpapadala ng representative
Wala pa representative. Ay, nabunot.
Ah, ah, ah.
Okay, okay. Ito na, na habang parating si Kuya Benok, ang sunod na minamahal naming si, ano, ano ba sa?
Si Moy Moy.
Si, si Moy.
Raymond Robles.
I'm so sorry, Moy Moy. Ang sunod na natanggal, si Vince Edward. Vince Edward.
Ah.
Ito na.
Pangilan na yan?
Nagsisimula sa letter J. Ikaw ang representative.
<laughs> Talo na.
Lugi sa itinakbo.
Pasensya na. Si Joanne ito.
Kain na lang, kain.
Si Joanne. Romeo
Ah! A M!
Ah,
Ang sunod, ang sunod. Ito na, ito na.
Tatlo na lang, last three.
Okay, ang naka... Naku po, wala na.
Romy R!
Romeo.
Si Joyce ang malas!
Nagwawala, nagwawala.
Si Joyce ang malas!
Ngunit ko kumpiyansa.
Ah, ang mabubunot talo. Ibig sabihin, ang matitira ay siyang panalo.
Okay.
Ah, huwag kang tumingin.
Mali naman yan eh. Dapat
<laughs>
Sorry, tita. Okay.
Ang panalo.
Okay. Ang uh, nasa... Ano ba naman daming itinuturo din eh.
Para
Ay, tunay na. Ah, wala pa din eh. Oh, si Ate Pe.
Talo talaga.
Gagay! Gagay!
Sino na ang nanalo?
Ang panalo ay si...
Ang nanalo ng
Si Ate Tina pala!
Ay, si Kuya Ian Tina!
<laughs> Ay, wala yun.
Wala!
Wala.
Ano?
Umikan, umikan!
Panalo, panalo at may D T I representative tayo.
Ang nanalo, congratulations, one million pesos! Sa Ate Tina.